Hello guys, kape tayo guys. Magkape sa umaga. Itong ating Kopiko Blanca. Kasi hindi pa kami nakakasaing guys. Alas otso na ng umaga. Tanghali na wala pa kaming sinaing. Kaya magkape na lang muna guys. Kasi linggo naman ngayon. Linggo naman, ang aking pustiso ay hindi <laughs> natatanggal. Natatanggal. Ang luwag ng aking pustiso, kaya ang ganito ang aking pagsalita. Ganun mo. Dali, mag-cheers tayo. Cheers sa kape.
Hello guys, kape tayo guys.
Kape tayo guys. Ito tinapay.
Sana all.
So, ang iyong palaman. Palaman mo yan. Isa tayo ito sa akin. Ano nga lang. Oh. Sa akin guys, isasawsaw ko lang. Dahil ako ay Pilipino, sawsaw. Mm. Ang tulo.
Good day, everyone. Ako po si Venus Raj. Akala ko conquering the universe was the ultimate, but there's more. Dahil tinawag ko ako ng Panginoon
Ito guys, oh.
Sana all.
Bangus na sunog sa likod, nasunog guys, oh. Nasunog.
Through proper diet, exercise, I am ready to serve.
Mm. Yung pulutan.
Kasi para sa Panginoon, hindi lang ako pusher at first place ako sa puso niya. Mahalagang paalala, ang M X three capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Di mo kinabit yung pustiso, ma? Kung nag-guys ka pa, wala ka pala ngipin. Nag-guys ka pa, wala ka pala pustiso. Napakita mo doon. Ay, meron. <laughs> Meron pala. Kaya naghilo-hilo guys ka pa dyan, wala kang pustiso. Mabuti na lang meron. Akala ko wala.
E O Executive Optical for expert eye care. Come to E O Executive Optical.
Ang sarap ng ano.
E O Executive Optical. Love your eyes. Makikanta sa next song natin. Hatid ng Champion Detergent. Sa Champion with Quick Wash Technology, mas kaya sa labada, hashtag mamadami tayo na sa pamilya.
Pa ako naka-prito. Kaya kape muna kasi hindi pa kami nakaprito ng talong.
Ang lilit na nabili. Ang lilit. Ang liit na nabili ni Alexis. Liliit. Tingnan mo naman guys, ang liit. Sabi ko bumili siya ng malaki, naubusan daw. Ito na lang binili niya. Ang sarap ng tubig. Ang daming tinik. Ang daming tinik ng bangus.
Sana all.
Hmm. Lagay ka pa. Ito na lang sa'yo.
Thank you.
Gusto ko uminom tubig malamig.
Ano kaya yan? Mainit tapos malamig.
Mamaya ikaw naman kukuha tubig. Tapos ako nagtimpla sa'yo doon. Kukuha ka mamaya kauhaw. Mamaya na. Gusto ko uminom tubig na malamig.
Baka na. Guys, nag-inom siya ng kape na mainit. Tapos, iinom siya ng malamig. Ano kaya yan?
Nauuhaw nga ako eh. Nauuhaw ako guys. Gusto ko uminom ng tubig na malamig. Kaya kumuha ko doon sa water dispenser ng malamig. Eh di naghalo na ang tubig na mainit at saka tubig malamig sa tiyang ko. Naghalo na. Pero at least uminom muna ako mainit. Kasi,
Anong tawag nun? Warm.
kasi ano, hindi yan warm.
Hindi, mainit. Ano, eh, siyempre, hindi na masyado malamig, hindi na masyado mainit.
Kasi, maligamgam na. Ang tiyang ko maligamgam na. Mm.
Hmm.
Ang sinaing ko, umaapaw.
Yan lang guys. Magandang umaga sa lahat guys. Happy Sunday everyone. Happy Sunday. Thank you for watching my vlog.
Thank you sa almusal.
Thank you guys.